Hello! Mega mega love shoutout! Shoutout! Ayan guys, mag-voice over muna tayo dahil ma-copyright tayo ni Lolong. Ayan guys, yung TikTok ko, i-voice over ko. Ayan. Tingnan nyo, mukhang tanga lang ang peg, diba? Pero maganda yarn. Ganda yarn. Ganon. Ayan. And, uh, ayan, pinakabisado ko pa siya dyan guys. Tapos, ilang beses na ako palit ulit dyan. Dahil hindi ko makuha yung, yung siya. Eh di wow. Tapos eto naman guys. Ganado na kasi kabisado na, diba? Oo. Ganado siya, diba? Diba? May pangiti-ngiti pa siya. Kala mo kinaganda mo yan, ti. O, pak. O, sino ka dyan? O, eto naman guys. O, ayan, sumayaw na ako dyan. O, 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 pak. O, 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 kembot, kembot. O, pak. O, o, kala mo talaga may puwete. O, o, harap pa yan. O. O, ayan na guys. O. Thank you very much sa mga nanonood.